Presyo ngayon ng tuyong salinas o law law, uh, two hundred yung ganito pong kalalaki. Yung ganito naman pong kaliliit ay one eighty.
Ayan, tiyo, one thirty.
Yan, yung ganitong kulay ay one thirty. Ito yung ano,
One fourth lang eh, tamban.
Oo.
ito ate yung tamban ano. Ito po, tamban.
Yan, okay na yun.
one thirty ate dito. one thirty yung ganitong isdang tamban. Ito po ay one
Ano kaya?
Yan.
eighty.
Wala na?
At ito yung two hundred ang kilo.
Okay na, ne?
Ito ano?
Dito lamang yan sa Rosario, Cavite.
Dilis.
Palagi po silang nag-update po ng presyo ng tuyo. Pero ang tuyong isda dito napakasarap po.
Ito, three point six.
Ito na, bagong-bago po ang tuyong isda po dito. Ito po yung masarap na tuyo. Bumili po tayo ng ano ng dalawang kilo't kalahati. Sa mga gusto magnegosyo, punta na lamang po kayo dito sa Rosario, Cavite. Ito po yung papunta sa may Pandawan. Marami din pong klaseng tuyo sila dito. Meron din po sila mga dilis.
One fourth. Ano?
Ito, may mga dilis din po sila. Iba-iba po ang presyo nitong dilis. Depende po sa klase ng dilis.
Kala ko yung three hundred. Ganyan yung kinuha natin yung ano. Ito ba yun?
Dito po, ah, palagi po silang nag-up, update ng presyo. Iba-iba po ang presyo dito. Kada punta po natin dito, ah, lagi po may pagbabago sa presyo ng tuyong isda.
Isa?
Kalahati.
Pero ito po, napakasarap po nito. Ito yung ulam ko kahapon. Oh.
Ano?
Ang sarap ng prito nito.
Yan, okay na. Yan na ito lahat eh.
So, so sa sukang maanghang, napakasarap.
Ay.
Yan. Five, four, fifty.
Yan, ito yung napamili nating tuyong isda. Salinas o law law.